Ang eksena ay lumipat kung saan sinasalanta ng pagkawasak ang lungsod, nalulula sa napakalaking kawan ng malalaking nilalang na kahawig ng paniki sa ilalim ng malakas na buhos ng ulan. Ang sakuna ay napakalawak na tila walang sinuman, kahit na ang militar o ang Spiritual Energy Association, ang makakapigil sa pagkawasak ng lungsod. Sa gitna ng kaguluhan, ang mga pioneer ay desperadong lumalaban. May mga ulat na dumarating na ang mga pioneer team ay nagsasakripisyo ng kanilang sarili o kaya naman ay nasisira. Si Su Qingying ay lumalaban ng mag-isa. Ang kanyang proteksyon na harang ay pumipigil sa walang katapusang pulutong, habang ang isang bagong alerto ay inuuri ang S-level na anomalya bilang isang Anomaly King. Sa command center ng association, ang sitwasyon ay masama. Ang mga opisyal ay tumatanggap ng mga ulat ng malaking casualty, ang bilang at bilis ng pagbabagong buhay ng mga nilalang ay nakakalula sa kanilang mga depensa, at huli na upang humingi ng reinforcements mula sa ibang mga rehiyon. Isang subordinate ang nag-uulat na ang lungsod ay ganap na napapalibutan ng isang malaking itim na ulap, na pumipigil sa anumang pagkakataon ng pagliligtas. Napagtanto nila nang may pagkasindak na sila ay naging isang nakahiwalay na lungsod. Sa pagharap sa huling sandali ng lungsod, ang superior ng association ay nakatayo kasama ang kanyang mga tauhan, na nagdedeklara na bilang mga pioneer, sila ay tatayo at babagsak kasama ng lungsod. Ipinapanata niya na ang mga halimaw ay kailangang tumawid sa kanilang mga bangkay. Sa malungkot na determinasyon, nagbibigay siya ng huling utos na magpadala ng huling code sa headquarters. Kung hindi nila mapipigilan ang sakuna, dapat agad na maglunsad ang headquarters ng isang destruction strike upang maiwasan ang pagkalat ng dark attribute. Samantala, patuloy ang laban ni Su Qingying. Ang kanyang proteksyon na harang ay nagsisimulang pumutok sa ilalim ng patuloy na pag-atake ng kawan, at nararamdaman niyang halos wala na ang kanyang espiritual na kapangyarihan. Tinitipon ang kanyang huling lakas, itinuon niya ang kanyang enerhiya at nagpakawala ng isang huling, napakalaking pagsabog sa umiikot na vortex ng mga halimaw. Gayunpaman, ang kanyang pag-atake ay madaling nailihis. Ang evolved na nilalang, na mas nakikita ngayon, ay nagpakawala ng isang nakakatakot na hiyaw habang inihahayag nito ang kanyang tunay na kapangyarihan, na ikinagulat ni Su Qingying na nasa antas ng isang 3-star Spirit Creation Realm. Inatake ng nilalang ang kanyang harang, naganap na winasak ito. Talunan, nagngangalit ang mga ngipin ni Su Qingying sa kawalan ng pag-asa, halos wala na ang kanyang espiritual na enerhiya. Winawasak ng kapangyarihan ng nilalang ang proteksyon na harang ni Su Qingying, talunan at sugatan, nahulog siya sa ere habang bumababa sa kanya ang malaking nilalang. Napagtanto na ito na ang katapusan, tinitipon niya ang kanyang huling enerhiya para sa isang huling, desperadong pag-atake.
Nang malapit na siyang umatake, isang guhit ng makinang na apoy ang dumaan sa kanya, sumabog at pinigilan ang halimaw. Sa pamamagitan ng kumukupas na liwanag, nagulat si Su Qingying na makita si Fang Yi na nakatayo sa harap niya. Ang kanyang espada ay nagliliyab pa rin, bumaling siya upang harapin ang banta. Ang kanyang mga mata ay nagniningning sa dakilang kapangyarihan, ang isa ay nag-aapoy na kulay kahel, ang isa naman ay electric blue. Idineklara niya na ang kanyang kapangyarihan ay Divine Thunder at sumugod pasulong, na nagpapadaloy ng parehong apoy at kidlat sa kanyang talim. Sinalubong niya ang nilalang ng harapan at sa isang nagwawasak na pag-indayog, hiniwa ang malaking nilalang ng buo. Ang dalawang hati ng halimaw ay sumabog sa isang serye ng mga nag-aapoy na pagsabog na nagpaliwanag sa madilim na kalangitan ng lungsod. Pagkatapos ng labanan, lumapag sina Fang Yi at Su Qingying sa isang basang-basa sa ulan na kalsada. Kalmado siyang humingi ng paumanhin sa pagtagal niya sa paghanap sa kanya, na nagpapaliwanag na napakaraming magkakaparehong kawan ng mga halimaw, mahina pa rin. Binalaan siya ni Su Qingying na mag-ingat, dahil ang mga nilalang ay maaaring mabuhay muli. Habang nagsasalita siya, ang mga nakakalat na labi ng halimaw ay nagsisimulang magbuo muli sa kalangitan. Tumingala na lamang si Fang Yi, na nagsasabing alam na niya ito. Sa pagharap sa nagbabagong buhay na kawan, sinabi ni Fang Yi kay Su Qingying na huwag mag-alala, dahil palagi niyang tinatapos ang kanyang sinisimulan. Nagtipon siya ng isang malaking halaga ng Purple Dark Attribute Energy sa kanyang kamay at nagpakawala ng kanyang walang limitasyong Dark World, isang malakas na vortex upang sipsipin ang kaaway, na nagdedeklara na palagi siyang tumutupad sa kanyang salita. Sa panunood sa hindi kapani-pani walang pagpapakita na ito, napuno si Su Qingying ng bagong pag-asa, na napagtanto na nakalimutan niyang ang lungsod ay mayroon pa ring isang walang kapantay na pioneer tulad ni Fang Yi. Ang malaking purple vortex ay kumalat sa buong kalye, na hinihila ang buong kawan ng mga nilalang na kahawig ng paniki. Sa isang utos, pinapaliit ni Fang Yi ang vortex, na pinipiga ang hindi mabilang na mga halimaw sa isang solong, matatag na orb ng purong dark energy. Bumaling siya kay Su Qingying at tinanong kung okay lang siya. Pinasalamatan niya siya sa pagliligtas sa kanya at sinabing okay lang siya, na may gamot na makakatulong sa kanyang gumaling. Napansin ang kanyang mga pinsala, seryoso ang ekspresyon ni Fang Yi, ipinatong niya ang isang kamay sa kanyang balikat, at isang bugso ng asul na kidlat ang agad na tumakip sa kanya, na nagdulot sa kanya na sumigaw sa gulat. Ipinaliwanag niya na nilinis niya ang dark attribute mula sa kanyang sistema at sinabi sa kanya na bendahe ang sugat.
Namangha si Su Qingying sa kanyang napakalakas na Thunder Attribute, na napansin na ang sakit ng kanyang sugat ay nabawasan at mas mabilis itong gumagaling kaysa sa advanced na gamot ng association. Samantala, sa command center ng association, sumigaw ang isang operator sa excitement na tila bumababa ang bilang ng mga grupo ng halimaw. Gayunpaman, isa sa mga superior ang malungkot na itinama siya. Ipinaliwanag niya na ang lahat ng Rescue Pioneer Team ay inatake at nawala ng contact. Ang bilang ng mga halimaw sa labas ng lungsod ay hindi bumababa. Ipinagpalagay niya na ang mga kawan sa lungsod ay nagtitipon dahil ang Anomaly King ay malapit ng lumitaw. Malungkot siyang nag-isip tungkol sa pagnanais na makita ang kanyang mga magulang, ngunit alam niyang imposible na ito ngayon, na nagpapasya na ang tanging magagawa niya ay gampanan ang kanyang huling mga tungkulin. Habang pareho nilang pinapanood ang malaking berdeng vortex sa kalangitan, tinanong ni Fang Yi si Su Qingying kung mayroon siyang anumang solidong impormasyon tungkol sa kung ano ang kanilang kinakaharap. Ipinaliwanag niya na ito ay isang Super S-Class na anomalya na nagpaplanong kumain sa buong lungsod, na may antas ng kapangyarihan na kasing taas ng halimaw na kinailangang isil ng Star God Warzone. Sa isang malungkot na ekspresyon, sinabi niya sa kanya na ang ganitong pangyayari ay tinatawag na isang cataclysm, at ang mga kawan ng mga halimaw ay isang babala lamang ng tunay na sakuna na darating. Sinabi niya na sa loob ng kawan, isang nakakatakot na espiritu ang isinisilang, at kung magtagumpay ito, ang buong lungsod ay masisira. Ibinahagi ni Su Qingying ang natutunan ng association. Habang ang mga halimaw ng parehong uri ay madalas na kumakain sa isa't isa upang mag-evolve, ang Dark Attribute Anomalies ay iba. Ang isang ganap na evolved na tinatawag na Anomaly King ay may kapangyarihan na pumipilit sa lahat ng iba pang anomalies ng kanyang uri na sumunod dito. Bumaling siya kay Fang Yi na may nag-aalalang tingin. Habang ang kanyang kapangyarihan ay hindi kapani-paniwala, itinuro niya na hindi pa niya nararating ang maalamat na Jinggang Realm. Ipinaalala niya sa kanya na ang pinakamalakas na pioneer ng bansa ay naiwang nakarete sa kama matapos isil ang isang katulad na sakuna. Nakikiusap sa kanya. Sinabi niya na hindi nila kayang mawala ng isa pang henyo at hinimok siya na tumakas, sirain ang blockade ng halimaw, at sabihin sa militar na iwanan ang lungsod. Pinutol ni Fang Yi ang kanyang desperadong pakiusap sa pamamagitan ng isang banayad na tapik sa kanyang ulo, na nagtatanong ng mapaglaro kung nakalimutan na niya ang lahat ng natutunan niya sa paaralan. Ang kanyang ekspresyon ay naging matatag habang idineklara niya na ang lungsod na ito ang kanyang tahanan, at babayaran niya ang anumang halaga upang protektahan ito. Naiwan si Su Qingying na walang imik sa kanyang determinasyon.
Nang walang isa pang salita, lumakad siya palayo at tumalon sa isang mataas na rooftop, na nakatayo sa harap ng malaking berdeng vortex kung saan lumilitaw ang Anomaly King. Napapalibutan ng isang makinang na gininto ang aura, malungkot niyang napansin na tila ang lungsod ay iniaalay bilang isang sakripisyo para sa kapanganakan ng haring ito, at isinaaktibo niya ang kanyang gininto ang kapangyarihan ng araw. Bumaling siya kay Su Qingying, na sumunod sa kanya, at humingi ng pahiram sa kanyang wrist device, na nagpapaliwanag na kailangan niya ito upang makita ang mga anomalya at makipag-ugnayan sa association. Ibinigay niya ito, hawak ang device sa isang kamay at ang kanyang nagliliyab na espada sa isa pa. Idineklara ni Fang Yi na kailangan niyang umakyat doon at sirain ang nilalang bago ito ganap na mabuo. Nakatayo siyang handa habang patuloy na lumilitaw ang napakalaking Anomaly King mula sa umiikot na vortex sa itaas ng lungsod.